Kanang mag-vlog ka ba nga bisag naa ka sa taas sa mangga. Oh. <laughs> Awa. Pirting habuga kay ni guys oh. Oh, di masarang ni. <laughs> Abot pa di si tumoy ko na ng mangga oh. Oh. Kita ng bunga oh. Mo gini. Mo ni mag-vlog ba nga para gid lamang na kay ka content. Oh. Nga. Madali ni. Oh. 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 Tawa na akong kamot. Gagunit gid arya gid kay mahulog ganing habog ayo. <laughs> Anong mangga? Eh, sulay na kog bakam niya. Oh, kabalogin mo.
A few inches later.
Tanawa ra, hingangin dyan eh, oh. Nan. Tuol na to ning kita ning oh, dara. Oh. <laughs> Kita yung mangga no. Dali, langit na biya na oh. <laughs> Awa tong duha na ra sa ubos. Oh, bisaka pod la oh. Nga dali. <laughs> Tiaw mo na perting habuga kayo oh. Nan. <laughs> Oh, dalag bukag kay sudlan bas kuan ba hinarbest. Oh. Ano ba may man ibabaw ning atop oh. Oh ni guys, kinahanglan nga mag-vlog ka na po ka sa taas sa kuan, mangga. Okay. Mga bammer man mi. Mamulumba og mangga. Ah, niyo ano si Lolo akong bammer oh. Atong ubos. Nang sa lo? <laughs> Bammer lagi mga gulang lagi no.